Yo, what up? Ang ating oras ngayon ay launa na. At medyo umaraw na, so pwede na tayo bumiyahe. Pero bago yan, uh, papayos muna kay Kuya Daniel yung aking G B box para may pagsasabitan tayo at pagtatalian doon sa mga gamit na dadali natin, yung tent natin. Ay, actually hindi naman siya sira eh. Papakabit lang kasi yung bracket nito, wala na dati. Kaya maraming salamat kay Kuya Daniel. Kuya, pwede ka mag-hi sa vlog ko. Yan o. Yan. Yan yung, yan yung mekaniko ko dito, si Kuya Daniel.
Yeah, I'm back. <laughs> Update lang tayo sa ating biyahe. Hindi tayo natuloy ngayon, ngayong araw na to dahil ay malakas yung ulan at update do sa pinapagawa ko kanina doon kay Kuya Daniel yung ating uh, pinapagawang G B box. So hindi siya na hindi siya obra. Yan, hindi siya obra kasi nung ano kasi dati nun, yung dati kong G B box nun, uh, medyo mabigat siya. So ngayon nagpalit ako nung box na binigay ko doon sa kapatid ni Missus yung box na yun. Pero nagpalit ako nung box na plastic doon sa bayaw ko naman, binigay kay Kuya. Kaso ang problema ng patungan nun, hindi siya swak. So binigay ko rin yung patungan doon kasama sa G B box. So ang nangyari naman nun, uh, tinanggal na. So ang ginawa lang, uh, niremedyohan lang kanina, ginawa ng parang bakal na maliit to sa ilalim tapos nilagyan siya ng tornilyo. Uh, okay naman, uh, maalog lang siya. Tapos nung kinarga ko na yung mga gamit natin, so hindi ko na pinakita ka na kasi malakas yung ulan eh. Bago tayo sana aalis, mga alas tres, nagasikaso na ako, nagayak na ako ng mga gamit natin para sa first biyahe sana natin. So medyo malayo-layo yung biyahe natin. Enjoy sana yon, pero ganun pa man, alam ko lahat ng mga pangyayari ay may dahilan. So ito, pakita ko sa inyo mga gamit na binaba ko. Yan, ito. Yan. So ito yung mga bag ko. Pakita ko sa inyo laman yan. Uh, hindi ko kasi na-unbox din yan nung nakaraan. Pakita ko na lang. Tapos ito yung tent ko. Yan. Tapos ibang gamit pa natin. Tapos yung galon, tubigan natin. Uh, hindi ko na i-unbox yan nung nakaraan kasi biglaan yung biyahe natin. So dapat nung nakaraan pa yung biyahe natin, uh, sirit na sana tayo. Kaso ang problema, uh, may bagyo naman na pumasok. So siguro lahat ng mga pangyayari ngayon may dahilan. Tapos kanina, uh, ito pa, yan. Ito pa ang problema ko. Uh, yung lagayan nito, hindi siya papasok do sa uh, paglalagyan. So kailangan safety first kasi malayo yung biyahe natin. Sino ang pwedeng, uh, pwede na yan. Kailangan talaga sakto. The best pag-isipan natin maigi. So yun lang, uh, nakancel yung lakad natin ngayon kasi yung box na pinagsasabitan ko, hindi kasi siya naka-welding. So kailangan talaga ng matinding bracket na kakapitan. So sinubukan siya kanina ng uh, i-packaging tape yung ginamit ko. So nung una maganda naman siya, masikip naman siya, pero katagalan naglulos siya, parang lumuluwag. Uh, unti-unting lumuluwag. So delikado kasi mabigat yung laman ng box na yan. So pakita ko sa inyo yung mga gamit na dadalhin sana natin. So pwesto lang natin yung uh, kamera ng maayos, okay? Uh, wait lang kayo dyan para hindi ko na-inbox to nung nakaraan ng mga dumating tulad ng gamit na to eh. So dito na natin patong. Yan. Hanap tayo ng patungan.
Yan, para makita nyo. Yan. Uh, pagpasensyahan nyo na kung uh, medyo yung boses ko dito hindi ganun kalakas kasi yung audio nito, wala pa yung shotgun mic. So, delay yung dating. So, siguro dahil isa pa doon sa mga lahat ng gamit natin hindi pa kumpleto, isa din siguro sa dahilan kung bakit hindi pa tayo nakaalis. So, ito yung tubigan natin. Yan. So, mag-iikot tayo sa ano, uh, inter, mag-inter island tayo na vlogging uh, back to adventure natin. Uh, pero sa ngayon, uh, palipasin na lang muna siguro natin yung bagyo kasi may bagyo pa. So ito yung tubigan natin. So ang gagamitin lang natin si Ace, yan. Uh, subok natin kasi matagal na panahon na yun. Natin kung may edad na siya ngayon, lolo na siya eh. Pero two thousand ano yan, fifteen. So ngayon twenty twenty-five na. Ano na, ten years na, no. Kaya uh, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five. So tingnan natin kung kakayanin niya pa. So kondisyon pa naman yon, pero hindi pa ganun ka-kondisyon. Pero kanina, uh, chill ride lang sana yung mangyayari natin. Pero malayo-layo din yung biyahe na yon. Uh, abangan nyo na lang sa mga sunod na araw na ano natin yon, tutuloy natin yon. So, ayan, mga gamit ko. Napakaganda nung bag na to. Sobrang lawak nito. Ang laki. Kaya maraming salamat sa uh, Rock Bros. Yan. Sobrang ganda nito. Ano siya? Uh, tawag dito. Uh, ang laman nito ay fifty liters yan. Uh, kahit pang dalawang linggo na gamit mo dyan sa loob. Pwedeng pwede. Tapos ano siya, uh, waterproof yan. Kahit mabasa mo yan. So, iayos ko muna ito magamit ito. Kanina, salaksak na ako ng salaksak dito. Kasi malaki naman. So, mga pantalon. So, ito, ilaw. Yan, para kung saan man tayo abutin twenty-four seven, makahanap tayo ng mga magandang uh, spot kung saan tayo abutin. Doon natin matulog. So, magbuhay ano tayo. Buhay uh, lahat ng madadaanan natin kung saan tayo abutin ng gabi. Doon natin magpahinga. Saan na tayo abutin ng ano, doon tayo magluluto ng pagkain natin. So, ito yon ay ilaw. Yan, ilaw yan, yan. So, pwedeng malakas, pwedeng mahaba yan eh. So, pwede yan buo sa, sa tent to, sa tent yan. Buong tent yan. Pwede rin siyang pinaka-lamp shade mo pag natutulog ka. So, ito yung binili ko para package na siya. Oh, ganda, no? Liwanag. So, ano siya, uh, rechargeable. Yan. Nasa-charge lang. So, patay na natin. Yan. Ito yung magamit ko, pakita ko lang. Tapos, tingnan mo eh, no? Ang haba nito, oh. Yan. Yung ano natin, yung tawag dito, ah, uh, holder ng camera. Pwede siya sa Sony ko. Yan, pwede rin sa cellphone. Yan, uh, tripod. Tapos ito naman sa Insta three sixty natin. Kasyang-kasya siya dito sa loob. Yan, i-ano natin. Nalabas ko lang, pakita ko lang sa inyo. At kumot, yan, oh. <laughs> May dala kong kumot. Tapos, ito ang nagpapadala ng buhay dito, yung astig na aking unan, yan, oh. Pang sundalo yan, Brad. Tingnan nyo naman, tol. Oh, yan, oh. Kulay pink. So, ito sana. Kasi di pa dumating yung mga ibang order ko. Pero, yan na lang muna sa ngayon. So, sa makabiyahe na sana tayo. Tapos ito, gagamit natin to. Kasi unang-una, sobrang laki ng tulong nito. Alam niyo na kung bakit. Uh, mapapanood nyo rin sa mga videos na gagawin natin kung anong gamit nito. Makulay sila. Oh. Yan. O, di ba? Tapos, eto.
Dala na ako kanina ng uh, ano to, bigas, tapos lahat ng mga recados, mga ano to, mga lutuin, nandito na yung mga pangsahog baga. Yan, nandito na. Tapos labas muna natin yan. At ito, lahat ng mga aparatos ko ng kagamitan na nandito, mga charger, kung ano-ano pa, basta lahat nandito, mga tripod, iba-ibang kagamitan, nandito na lahat, package na. So kita niyo naman, laki niya, no? Yan, so yun lang laman niya, pero hindi pa punong-puno yun. So ito nung laki nito. So pwede siyang uh, lagyan ng pang dalawang linggo or mas mahigit pa. So ngayon, tanggalin muna natin dito kasi baka mamaya masira naman yung ibang uh, mga ano natin. So dyan lang muna siya. Tapos ito, yung tent na to, yan, uh, foldable to. So kasya dito apat to uh, tat, apat to tatlong tao. Pero tingin kong apat, medyo ano na siya. Pag mga kasing laki ko, pwede siya apat. Pero madali lang siya kasi parang, parang payong lang, bubukam lang ganun. Tapos yun, mas set up mo na agad. Pero mapapanood nyo rin to agad. Tsaka natin ti-unbox pagka nag-ano na tayo. Kung saan tayo abutin ng uh, gabi sa adventure natin sa sunod na kabanata. So abang-abang lang kayo, lalo na ngayon magbe-beer months yan. Magba-back to vlogging tayo. At ito, yung, di ba, daming kalat oh. So wala siyang ano, hindi siya pa pwede. So kailangan ng matinding uh, bakal na papawilding natin. Tapos siguro mga tali. Maganda siguro tali interior ng motor, yan, goma. Para, or merong mga net na nabibili, or tapos yung parang belt ba yun, yung di ganon. Pero tingnan na lang natin sa mga sunod na araw. Tapos ito, yan, lutuan. Isang set yan, kompleto yan. Simula sa pinakamaliit sa ingan, takure, tapos lutuan, nandyan na. Dito, pakita ko lang sa inyo para ma-upload ko lang itong videos na to, malaman nyo rin. Ito, yan, kalan. Tapos butane, nandun na sa sa box, doon ko na nilagay yung butane, hindi ko na inakyat pa kasi, oh, oh, delikado yon. So, yan. Uh, labas mo natin, tingnan mo gaano kadami yung laman natin. Ito, uh, ano to siya, uh, boots cover para sa sapatos, para malakas man yung ulan, safe, hindi maputoy kan yung ano natin, yung sapatos at yung pants natin, hindi mababasa. So, ang dami yan, kompleto yan. Ito, ito yung uh, pangsapin dun sa ano, yung tarp yan. Ay, hindi pala, ito yung tarp, hindi pala siya pangsapin, ito yung tarp, uh, pangibabaw nung tent natin para mag, ano man, mag heavy duty man, ah, heavy duty. Heavy duty to, uh, waterproof din. Umulan man ng pagkalakas-lakas, may hangin, bagyo man, so safe pa rin tayo, hindi tayo mababasa. Yung tent naman, ganoon din siya, uh, waterproof, pero wala akong tiwala eh. So, kailangan may tarp pa rin tayo, doble. So, may tarp na pa ganun, parang bahay, tapos tent sa ilalim. So, ito yun, yan. Mapapanood niyo rin ito ulit pag sinet up natin sa mga sunod nating video. Pakita ko lang. Ito pala yung kanyang panlatag doon sa tent. Bago itayo, buuhin yung tent, lalatag sa baba para hindi mabasa or basang-basa man o may tubig man, hindi didiretso doon sa ano ng tent natin. So ito yan, yan, ito yan, dito. Tapos ito naman ay Mga plato, kutsara, tinidor. Ay, mga plato lang pala. Tapos mangkok yan ito. Dito yan. Uh, made, ano, kahoy yan. Wood yan. No? <laughs> Wood. <laughs> Woodro. Yan, kahoy yan. Nandito na yan. Buo na yan. Tapos, eto naman. Yung aking lamesa. Yan. Ito yan. Dito tayo magluluto. Kakain. Lahat ng mga prepare natin sa camping, motovlog camping, or saan man tayo, anuhin, abutin ng uh, gutom, doon tayo magluto. So ito yung lamesa. Tapos, siyempre, pag may lamesa, kailangan may upuan. So ito yan, upuan. Yan, dalawang upuan. Yan, o. Pero sama-sama ko na dito sa bag para isang bitbitan na. Para, or kailangan ko pang magbawas ng bag siguro. Kailangan kong i-adjust to. So ayusin ko na maayos. Dalawang upuan yan, kabilaan yan. Tapos ito, bakal do sa tarp. Tukod do sa may tarp. Tapos may mga tali-tali din yun. Tapos ito kasi dapat dito kasya to eh. Hindi ko lang alam kung bakit, paano nangyari yun eh. Nilagay ako dito. Nilagay ba ako dito? Yun. Ito pa pala, flashlight. Sobrang lakas nito. Pang ano to, pang head flashlight. Ayan o. O, di ba? Liwanag nito. O. So meron din siyang pang emergency light yan. Okay. Rechargeable din siya. Tapos, ito ang problema ko. Bakit hindi siya magkasya? Ito lang kasi pinakamalaking box. Ano siya, waterproof din. Sana, waterproof kung... Pero, wala. Wala na. Sira na nga agad, oh. So, hindi siya kailangan talaga. Ay, hindi siya dapat. Itong tent na to ang ibubukod natin. So, yun lang. Uh, napakita ko lang sa inyo yung mga gamit natin. At ngayong araw na to ay cancel mo na yung ating uh, lakad, yung ating uh, adventure. So, kita-kits lang tayo sa next video, no? Maraming salamat po. At yung aking GoPro pala. Yan, singit ko dito yung uh, clips na yun kung saan napunta. So, hinintay ko pa. So, siguro matagal-tagal na panahon pa ito. Abangan natin. Sana makabalik sa akin ng buo yun. Kanina, tutuloy dapat tayo pero hindi ko na siya talaga tinuloy kasi parang, uh, parang may, may, may pumipigil yan. Talagang parang pinipigilan ng panahon kasi nung una parang lumakas yung ulan. Tapos nung paglakas ng ulan, uh, nagpatila ako saglit. Tapos yun nga, nung inayos ko na yung gamit natin, nung malayo eh, tapos yung malayo kasi biyahe natin, tapos parang uh, may mga sinyalis, parang ang bigat. Parang pinipigilan talaga ako. Tapos kanina nung paalis na ako, si Atina yung aking bunso, yan, uh, naglambing na naglambing sa akin. Ay magpalapag, ay magpaiwan, mahabol. So sabi ko, ah, hindi siguro talaga magandang ano to, ah, sinyalis. Hindi na ako tumuloy kasi parang ano eh, parang uh, may naramdaman ako na parang baka siguro may dahilan lang talaga. Uh, pati panahon yung pumipigil. So sabi ko, may mga ibang araw pa naman. So pwede naman natin gagawin yun sa mga sunod na araw pa. So ang inuuna natin safety first kasi una-una may bagyo pa ngayon eh. So tapos yung pupuntahan natin ay ano pa yun, uh, tabing ilog. So siguro dahil isa na rin yun sa dahilan Tapos yung ang pinag-alala ko, yung motor pala natin ay hindi siya pang rough road, hindi siya pang ano talaga. Yung size ano lang yun eh, yung goma talaga nun, pang highway lang yun. So sabi ko, sige, pagpaliban na lang natin sa mga sunod na araw. So dyan lang naman yan. Kaya abang-abang na lang kayo sa mga sunod nating video. At sa aking uh, kumpare, meron akong kasama eh. Pero abangan nyo lang sa mga sunod na video. Malalaman nyo rin at hanggang dito na lang muna itong vlog na to. Kaya counting clips lang at update. So dyan lang kayo. Kita-kits tayo.